Paghimo ang number 4 size nga hollow block, mao ni siya ang mixing ani niya. 6 ka karatilya nga screen sand, screen sand nga karatilya, 6 ka karatilya nga screen sand, isa ka sako nga Portland nga semento, og i-mix din nimo siya sa molasses nga tunga sa litro, tulo ka balde nga tubig, depende kung sa balas basa siya. Mao na siya ang mixing sa number 4 nga hollow blocks. Dayon 140 pieces ang pagawas ana niya, depende na sa kuan dayon sa imuhang kining hollow blocker kung pwede pa niya dungagan ang iyahang kuan paghimo na og hollow blocker, pwede pa niya dungagan ang paghimo ng hollow blocker, pwede pa niya dungagan ang iyahang balas kung gusto siya basa-basa o kuan, depende na sa imong hollow blocker, siya mo'y motimpla ana niya. So mao to siya guys ang ato ang number 4 size nga hollow block ang paghimo, unsaon niya paghimo. Salamat.